Lakas na ito. Oh, oh, ang lungkot mo.
Wow.
Ganda ng kulay ni ma'am. All pink. Wag pwede magtanong, taga saan pa kayo galing? Bataan pa? Uy, Bataan oh. Nadayo sila. Kamusta naman ang experience nyo sa Pinatubo? Sakit sa pa?
Oo, uulit ka pa?
<laughs> Hindi na.
Hindi na.
<laughs> Bataan pa sila galing. Ganda, maganda. Promise. Marami talaga nagpupunta. Oh. Ma'am, pwede magtanong? Taga saan kayo?
Wala na, pagod.
Wala na, pagod na. Wala na sumagot.
Babalik pa ba kayo dito? Yung mga mukha nila parang ayaw na bumalik. <laughs> Wala na experience.
Tatanong lang kung taga saan eh. Hindi man lang sumagot.
Sungit eh, no?
Mm. Eto. Ma'am, pwede magtanong, taga saan po kayo? Vigan? Oh, yun oh. Buti pa siya sumagot.
Ang layo ng nilakad mo, te.
Oh.
Mula Vigan.
Gusto lang namin malaman kung saan nanggagaling yung mga dumadayo sa Mount Pinatubo. Mo, taga Vigan pa. Pag talaga maganda, hindi nagsasagot eh. No? <laughs> Ang ganda, ang ganda. Pero mas maganda doon, may tukmol eh. <laughs>
Oo, no? Shoutout sa'yo.
Shout out sa'yo, kupal ka ba, boss?
Kupal ka.
<laughs>
Kupal nga. Hindi makakaakyat. Ulul.
Yun, ganun sana. <laughs> Hindi makakaakyat. <laughs> Ay, bilihan ng tubig. Atay, kumusta? Kaya pa? Lakas na ito.
Kaya pa?
Meron mga malalakas maglakad eh.
Ganda.
Pinakamalakas po sa lahat ng tour guide itong kasama natin.
Oo. Ayan ang pinakamalakas sa tour guide.
Nakikita niyo po yung bundok na yan. Kaya niya akitin yan.
Yan.
Oo.
Basic na.
Parang nakita yung Spider-Man.
<laughs> Ganda ng kulay ni ma'am. All pink. Nanonood sa atin to. <laughs> Nakangiti na kagad eh.
Ayun mo na eh.
<laughs> Kaya pa? <laughs> Oh, malungkot mo.
Oh, so sad. <laughs> Eh,
Eh, ka muna isa lang. Eh. <laughs> Baka naiwan. Ganda. Ay, may mga pagkain dito. May buko. Ah. Oh, makain na kayo? Ah?
nagutom.
Ano ulam nyo? Ah? Kilala pala tayo na ito mga to. Ah, kayo ba? Ah.
Kumain po tayo ng sisig.
Sisig. Wala pang ibang ulam dyan na bibili?
Meron po mga
Oh, bili kayo, bili kayo. Para ano?
Manulog ko ba?
Oh, para masarap kain nyo. Oh.
yan magkaikan hotdog kapag quick quick tikay mo la.
Oh. Oh. <laughs> Sige, akit pa kami. Sige. Hoy.
Ginagawa mo dyan?
<laughs> Ay, nako. Ano ba itinda nyo dyan? Ah, hotdog sa kwek-kwek. Wow, ang sipag nyo ah.
Kami yung nandun kayo sir sa Toblerone yung...
Oh, pakiyawin nyo na lahat ng hotdog nila. Sige, kunin mo na lahat. Saka yung kwek-kwek.
Oh, yan.
Oh, yeah.
Ayaw nyo? Tikman natin.
<laughs> Ayaw nyo?
Ayaw nyo? Tatapon ko to.
<laughs> Sige, sige, bilangin mo. Ay, tiran mi. Eh, sige, bilangin mo na lang yung ano, hotdog saka yung mga kwek-kwek.
Ito na ba to?
Ayan.
Ito dito.
Uy.
Ito.
Ganda. Hindi ako mahilig sa hotdog.
Kaya ba?
Ayoko rin ng kwek-kwek.
Sa ball.
Ayoko rin. <laughs>
Ayaw mo rin?
Sayang yung akit ko sa bundok. Yun po. Mula dito. Mga ilang oras pa hanggang Pinatubo?
4 kilometers lang. Maiksi lang naman pala. <laughs> 4 kilometers at kalahating oras?
Maliit lang.
Parang matagal yun.
Matagal nga.
Oo. Ay, hindi, bagay kasi yung ano kasi nila doon sa mga bagong umakyat. Oo.
Eh, tayo po, sanay na.
Mm. Ayun po, abangan nyo po, meron pa tayong 4 kilometers mula po sa Mount Pinatubo.
Malayo!